Mayroon po akong ituturo sa inyo mga kapatid na isa pong mabisang orasyon upang kayo po ay maligtas sa lahat ng kapahamakan, sakuna at kapanganiban. Halimbawa po, kung ikaw ay naro nandyan sa bingit ng kamatayan, halimbawa, ikaw ay natrap ng baha, di kaya ay hum- mayroong humahabol sa inyong mga masasamang tao na gustong ikaw ay patayin, o di kaya ay mayroong nagtrip sa inyo at ikaw ay kanilang pinaglalaruan at gustong saktan. Ito lang po ang inyong uusalin ng tatlong ulit sa inyong isipan at pagkatapos ay hipan ang sarili ng pakrus. Sigurado po ako na ikaw po ay maliligtas sa lahat ng kapahamakan, sakuna at kapanganiban. Ito po ang gagamitin po ninyong mahiwagang salita. Aram, Akdam, Aksadam, Salbame. Sabihin po ito ng tatlong ulit at hipan po ang sarili ng pakrus. Ingatan po ang karunungang ito mga kapatid sapagkat ito po ay mabisa at sagrado.